Ian Cruz po, mga kapuso, narito po tayo sa bayan ng Minalabac sa Camarines Sur at nakikita niyo po, hindi na natin alam dyan kung alin ba ang kalsada, kung alin ang palayan, at kung alin yung pinanggagalingan ng tubig dahil lagana pa rin po ang baha dito sa kanilang lugar. Yung nakikita niyo po na community na yan, yan po yung papunta sa sentro ng bayan na sinasabi po ng mga residente na hanggang baywang pa rin yung tubig. At doon sa direksyon, ano, sa papunta sa kabilang bayan naman, sa Milaor, ang sinasabi po nila, mas mataas pa yung tubig at rumaragasa pa yung baha doon, kaya delikado pa rin at kahit yung mga sasakyan ay hindi makadaan doon. May mga nakikita po tayo dito na mga bahay, may mga tao dyan sa mga bubungan nila, sa mga second floor yung iba. At ang sinasabi po nila ay talagang hindi pa sila makababa dahil nga mataas pa yung tubig. At yung iba sa kanila, karamihan sa mga kinakain ngayon, yung mga nabasang mga bigas na kahit namamaho na ay kailangan tiisin, maibsan lamang yung kanilang nararamdamang gutom. Ang sinasabi po nila, dahil nga napakataas ng baha dito ay iilan lamang yung nakapaghahatid ng ayuda, kaya umaasa po sila at nagdarasal na sana kung ngayong mas bumababa na po yung tubig dito, sana raw po ay makarating yung dagdag na ayuda dahil hirap na hirap na sila na makahanap ng pagkain at maiinom. Muli po, ito po si Ian Cruz ng GMA Integrated News.